Good morning, good morning, good morning mga kapatid. Welcome back sa ating YouTube channel. At ngayon nga mga tol, nandito tayo ngayon sa Dakong Tubig dito sa Palakpakin. Ito isang lake na matatagpuan sa Barangay San Lorenzo, San Pablo City,
Kaya dun yung may...
Yan, pwede niyo po yan gamitin.
Laguna. At syempre kasama natin ang mga kapatid na mamimiwas at manghuhuli ng isda dito sa lawang ito. Bro, ito daw po. Bro, wag daw po yan luma. Ito na pong bago. Ito, mataas pa oh.
Yung sa kabila yun, malakas-lakas sa kabila.
Ari pa po, mataas-taas pa oh.
Ang importante po dyan, marunong po kayo lumangoy.
Nandun. Ayan na, ang laking kutsara na rin. Testing, testing, kung makakasagwan. Ay, nakatali pa pala rin, Brad Marion, dali.
Karera, karera!
Paano ga are? Ah, yan. Brad Mario, libre na ito. Dalawa na, una na oh. <laughs> Nakabangka. Hindi na. Ay, ito pala. Meron pa isa. Dalawa. Nauna na yung isa oh. Ba, parang turista si Brad, ano ah, si Brad Andrew. Adventure. <laughs> Adventure talaga si Brad Boy. <laughs> Adventure, ano, si Sis Allen, oh. <laughs> Ang saya naman, oh. Hindi pa nag-uumpisa, ang saya na agad. Oh, magaling pala itong aking taga-Sagwan, oh. Ah, ang galing ni Brad Mario, oh. Ang galing, ano. Alam kung saan.
Patay, napakaran kayo na.
<laughs> Ay, may wire, oh. Baka madali kayo, may wire. Brad Mario, no, ayos ka lang dyan.
Para sa takbo natin ah.
<laughs> Brad Mario, sa kabila ka naman, bumabiyaw, para lumigo tayo ng kanan.
Hindi ako dati ako maglalambing.
Ay, klaseng sanay din si Brad Mario, oh. Ito naman dalawa, oh. <laughs>
Brad, palayo ka na.
Adventure. Brad Mario, sa kaliwa po kayo kumabiyaw. Ah, magaling ang driver ko, ah.
Magaling na, marunong na.
Pwede nang tumira sa lake. <laughs>
Kaso palayo na kayo ng palayo.
Ayan, kaway muna sa ating ano, video, mga Brad. Oh, 1, 2. Ayan, oh, si Brad Mario at si Brad Andrew.
Baka akala nasa bahay lang tayo.
Si Mingming. Baka akala nyo po, nasa bahay lang to, oh. Dagat po ito.
Ang ganda ng view dito, Brad, oh. Ganda. Dito na tayo tumira.
Wow.
<laughs>
Ito po ang mastermind namin.
Ay, wala internet dito, bro.
Meron. Meron.
Ayan, tinatali na yung dalawa namin ginamit na ano. Anong tawag dyan? Hindi, may isa pang tawag dyan eh.
Lamo, lamo.
Lamo yun, lamo. Ayan, asawa ni Sis Allen. Si Brad. Brad, ano nga pong pangalan niyo, Brad? Brad Ramil.
Ramil, Ramil.
Ang ganda dito, ang daming green.
Kain.
Sige bro, at ako wala pang experience dyan eh. Kahit isang beses.
Sige nga, papanood nga paano yan.
Ayan, ano yun, may hipon?
Ano po?
Ang liit-liit niyan, no? Dapat pinalaki ay na lang inulam natin. <laughs>
Ako bumili ng ganyan, pinain ko, hindi kinain,
Ah,
Oh, hindi lang sisipit puraso rin eh.
alamang.
dinalawa mo na, Brad, ah.
Luto na. Testing muna tayo.
Sige, testing.
Hindi oh, dami.
Eh, yung kay Brad, na tinuturo.
Tara, tara.
Dami.
Testing nga.
Ayun oh.
Nakakapakan.
Ayun oh, babay.
Sige.
Yan.
Tirahin mo, bro.
Yan, yan oh. Yun eh, banda rin eh.
Yan oh. Nung kapatang ano oh. Oh.
Yan, susungkabin na agad yan.
Ba?
Hindi lang malalim lang, mababaw.
Yan o, yan Brad.
Ayan, huli na oh.
Yun, oh. Ano yan?
Huli.
Bilis yan.
Alien!
Sige.
Yan, dami yan. Diyan,
Alien yata na yan, tilapia.
hindi, flower nga mahuli dyan kaya.
Aha.
Ah, flower horn ba yan?
Meron may kulay din. Dami may kulay.
Eh, pwede na yan ganyan kalaki.
Oo.
Pwede na yan.
Hindi ba maliit pa?
Nasa labas naman yan. Nasa labas yan.
At least may huli na.
Ay, huli na.
Parang maliit pa, bro. Parang wala na.
Tingnan mo.
<laughs> Wala na pa eh. <laughs> Wala na pa eh, bro. Kaya bro, wala pa huli. <laughs>
Mga ganito lang ang lawit.
Eh, mga isang dangkalaan na, bro. Isang di pa.
Ay, gawa na yung isda yun. Kita-kita ay. Ayun oh. Kita ba?
Oo, ano.
Dami. Ayun oh.
Oo nga eh.
Oh.
May mapupula.
May malaki.
Ano yung mapupulang yan?
Ayun na nga yun. May flower on.
Ang ganda, oh.
Mga gaya lang lawit. At ayun ang isda oh. Kita-kita ayun oh. Pag ay nahuli niya, siya ang dami niyan. Ang dami sa ilalim niyan. Barkadahan niyan.
Malaki nga. Hindi po.
Ano yung bulate na? Yun. Sinungga ba na? Ang lalim ba siya, bro?
Malalim.
I-atras nyo po ng konti. Mga isang di palaang.
Ang gusto niya hipon.
Arilaang, bro. Ang babaw lang.
Hipon. Mahilig sa hipon niya eh. Ang dami no?
Ang dami nga dito, bro. Kitang-kita dito ang isda, oh.
Oh, yan oh. Kita dyan oh.
Oh, yun. Ay, liit.
Ako natin.
<laughs> Ay, pang-aquarium yata yan eh.
Ah, ari yung hipon to.
Pang-aquarium yan? Aba, pwede pa rin. Ay, iuwi ko yan eh. Aquarium ko. Ayos. May huli na agad isa. Wala. Naubos na yung pain. <laughs> Yung hipon, saglit lang kanina eh.
Saglit ang hipon. Gusto niya ng
Bigla mahuhulog ang cellphone at tapos. Ayan, tututukan na natin ang camera, bro. Yun, yun.
Ay, maliit pa rin.
Ano yan, patingin.
Maliit.
Oh, kaliit. Pwede na itapon ulit yan. Ayun, pa-uwi muna si Brad.
Babalikan na lang daw kami. Si Brad.
Kaya po yan.
Brad Ramil ka po, ano po? Si Brad Ramil, asawa ni Sis Allen. Salamat sa Diyos, may nag-assist sa amin dito. Yan, namimiwas na. Meron na kami isang huli. Kaya lang, yung isa, yun. Yun na naman. Yun, malaki-laki. Dalawa. <laughs> Yun, ang liit na isa bro. Nga bro, gaano kalaki na yung isang yan?
Pwede na yan, pwede na yan.
Oh, oh, pwede na ito.
Pwede na yan. Huwag lang yung maliit.
Ano, dito.
Huwag na yan, maliit. Hindi.
Babalik natin ito isa.
Tilapia yan, brother.
Ah, tilapia. Game palang tilapia pag maliit. Ay, naka, ano pa yata yung tilapia? Patay tayo dyan.
Kumakain ng tilapia yan.
Edit natin to. <laughs> Mapagalitan tayo.
Dito tayo bro.
May huli na ako eh.
Dito natin si Mrs. 6,000 eh.
Yung. Oh, puro lumot naman tong isang to.
Ano pa?
Pinaopera. Yun. Huli, brother.
Yun, huli. Liit din. Balik, balik, balik. Ano ulit?
Huli balik, brother. Pwede na yan.
Hmm?
Piprito. Pwede na. Piprituhin na eh.
Ito?
Oo.
Oh, sige. Ah. Dilis nga, napiprito eh.
Oo, eh, ito. Oo, pare na eh.
Hindi na kapag, hindi na.
Ka, Brad Mario. Ayan, paglalagay mo. Baka mali ang akin eh.
Ayan, gigitnaan mo yung hipon.
May tindahan yata sila eh.
Bili na lang tayo sardinas.
Eh, merienda lang bro. Ito nang kainin natin isda.
May tinapay ako doon.
Yun, huli.
Oo, galing.
<laughs> May pangulam na sita, ano. May pangulam na tayo bro.
Sabi na yan. Ha?
Yun, dami na. Tingnan bro.
Oh, sumabit doon.
Baka mabutas pa.
Sabi tayo ngayon ng mga ano isda.
Ha, brother, oh.
Ang dami na ah.
Bay, madami na.
Dito na bro, baka sumabit uli. Dito na, kabila.
Dami na bro.
May kalahating kilo na kaya to oh. Meron na.
At bukas.
Parang dinadaya mo yata kami ah. Dalawa ng dalawa yung huli mo ah.
May kasama kaya tang nasa ilalim na.
May tagalagay ka rin sa ilalim, brother.
Teka lang.
<laughs> Ang dami na nating huli.
Brad Romel.
Bro.
Sabi, kailangan makapag-uwi si Brad Melvin ng tilapia.
<laughs> Panguwi naman ang huli.
<laughs> Sabi ni sis. Oo, sabi, pag
Brad Mario.
Ayun, nakadali si Brad Mario. Ang laki. 1 kilohan. <laughs> 3 kilo ba?
Ay, nakawala.
<laughs> Taga-cameraman, brother.
Ang magandang kuha, ano mga kapatid, oh. Mapapanood to ng buong mundo na may nahuli si Brad Mario, apakalaki. Break time muna, break time. Bro, break time mo. Tinapay. Meron tayo ditong tasty, dala ni Brad. Meron tayong tang. Isang katerbang paborita, ano ba yan? Paborita.
Paborita.
Tsaka hopya, ito sa akin, hopya.
Hopya.
Tapos meron tayo dong yung malamig na soft drinks. Sarap. Walang Diyo, ang ganda ng lakad na rin.
Brad, may malaki ng isda na huli isa. Isda ng malaki.
Ay, kinig-kinig ko. Nagsigawan kayo. Malaki yon sabi ko. <laughs>
Picture.
Okay, okay. Naubos na yung aming ano, guys. Mga kapatid.
Wala nang pain.
Naubos na yung paing namin, oh.
Pakita mo yung ating huli.
Ito na ang kapalit. Sabi mo yung kapalit ng pangapain.
Oh, maliliit na to, hindi na pwede. Pero,
Pero
Ito ang kapalit ng
ang aming nahuli naman, oh, ang dami niyan, oh.
ito.
Eh, babangan natin dito, bro.
Ay, lalaki. Yeah.
Ah, ang dami niyan. Meron pa isang jumbo. Oh, anong gagawin natin dito? Ilalagay sa aquarium.
<laughs>
Ang dami din. Oh, yan na. Nagliligpit na kami, guys. Uwi na to. Ah, hindi pa pala. Kakain pa pala kami. Ayun, may kumakaway pa dun, oh. Mainit na.
Balik, dito muna ako.
Sige, bro. Babalikan kita dyan. Gre-ready lang kami dito. Ito yung huli namin. Ano kaya? Ngayon pala ako makakakain ito kung sakali. Pabalik na kami. Doon po sa kabila, bro. Yun, sa kanan, yun, sa kanan. Ayun, yung kay sis. Pahinga lang ako, pahinga. Busog pa eh.
Sa Bicol tayo eh.
<laughs> Mahirap lang akyatin, no? Ayan, ako nang last. Malakas pala sa akyatan si Brad Boy eh, oh. <sighs> Ayan. Yung pinunta namin. Bye-bye, dagat. Yun.